Nakakatuwang makita na nag-mature kayo, na nag-grow kayo. Ang dami ko po kasing eksena na kasama sila. Kaya nakakatuwa na finally ay nakita nyo na sila at makikita nyo na po yung pinaghirapan ng lahat. Maraming maraming salamat po sa team ng Encantadia, um, sa Sang'gre ngayon na ginabayan niyo po kami. Salamat sa pasensya niyo sa amin. Salamat sa tiwala niyo sa amin hanggang ngayon. Maraming maraming salamat po. Sa lahat ng bumubuo ng Encantadia, maraming maraming salamat sa pagkakataon na binigay niyo po sa amin. Mula noon hanggang ngayon, mabuhay po ang Encantadia.
Thank you so much, Miss Glaiza. Up next, Miss Sanya Lopez.
Pirena, bakit ka umiyak? Eto po, ah, ulitin ko po, maraming maraming salamat po. Maraming salamat dahil, ayan tuloy.
And
Maraming salamat po kasi kung hindi dahil sa Encantadia, baka wala po ako dito. Pirena kasi pa siya naiiyak. Maraming salamat po sa lahat ng bumuo ng Encantadia, sa lahat po ng mga magaganda ninyong naisulat, sa kwentong naibigay natin sa mga manonood, sa saya, sa inspirasyon na binigay natin sa kanila. Nandito lamang po kami para gampanan yon. Pero kayo po talaga yon. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa ating mga boses, sa lahat ng bumuo ng Encantadia mula umpisa hanggang ngayon. At ngayon sa inyong mga sangre, mga bagong sangre, dahil nasa inyo na ang mga brilyante, kayo naman magpatuloy na magbigay ng inspirasyon sa mga kabataan at sa iba pang mga kababayan natin dito. Yun lang ang masasabi ko. Ivo Live Encantadia! Avisala.
Avisala Eshma, Miss Sanya. Up next, we have Miss Rhian Ramos.
Sorry, I'm not gonna cry. Um, thank you so much to G M A, to our creators, uh, to our directors. Uh, thank you to, so much to all of the bosses and also everyone here on stage with me. Thank you for this once-in-a-lifetime opportunity to be a part of this show and in this way. Ah, magpa-plug ba? Ah, <laughs> nag-message. Hindi. I just, I just wanted to express talaga my, my sincere gratitude and thankfulness for this opportunity. And um, gusto ko lang sabihin sa lahat na ipagtanggol nyo na ang inyong mga mundo dahil parating na ang lamig.
Thank you so much, Miss Rhian. Up next,